Dito.
Ayan. Ito yung bumili ako ng eco bag kanina. Super eight. Tanggalin mo dyan yung ano, yung pangpansit.
Meron pa ba din eh?
Hmm.
Ano ko naman, pizzeria lang ang kari.
Okay. Ano ba mga laman?
Ah, ito.
Siyempre, hindi mawawala ang spaghetti.
Ano ito, Ning? Ano ito?
Pansit bihon na yan magkasama.
Ah.
Ayan, meron silang ganito. Pansit bihon. Tigisa sila.
Ay, oo.
Spaghetti.
May kanto na siya. Alahukan. Maganda, are. Maganda sana kung binili mo sa kuya mo.
Tigisa. Kita ko lang doon. Dalawahan na siya. Spaghetti tsaka bihon na magkasama.
Mm-hmm.
Mm.
Ang sagot ko kasi dyan sa bag mo.
Kasya yan. Pagkakasyahin natin. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong mga laman. Yan, meron, bumili din ako ng pancake. Merong maliit na fruit cocktail. May keso, tapos may skyflakes.
Kita mo na para pag napalagay sa bag.
Tapos meron ding gatas, may Argentinang maliit. Tsaka,
Oo na.
ano ba? Yun lang.
Yan.
Yun lang pala.
Kiss.
Cheese. Lalagay na natin. Lagay na natin sa loob ng bag. Tig-isa sila ng uh, fruit cocktail. Tig-isa rin ng gatas. Nasaan yung isang gatas?
Ako. Baka sabi ko sa iyo magkadubli nga ang lagay, iwan mo na rin bisahin.
Tig-isang Argentina.
Pero wala ko na, iisa lang yung nakita kong gatas.
Lang, hanapin natin. Hanapin natin. Ayun.
Ito na, yung isa eh.
Yun. Condense. Mas madami pa yung laman nito kaysa dun sa binigay ni brother. <laughs> Mas madami pa yung laman ng ating
Baka, baka nga madami pang laman niya. Kaya sa kuya mo kung mabili.
hmm. May pancake.
Alay, dadalawa naman yung iyo. Ay, wala nga problema.
Ayan, keso.
Lagyan mo lang din sa bangko at ipaabot kay Jim o kaya paparituhin.
Yan, puno din naman yung lagayan natin. <laughs> Yan, ito ang mga laman. May pansit, may pansitin, may spaghettihin, may keso, may pancake, may skyflakes, Argentina, condensed, at saka creme densada na Nestle cream, tapos fruit cocktail.
Yan. O, diba? Isang eco bag din naman.
Putos nga.
Ha?
Putos.
O, diba? Yan. Tigisa sila. Meron na tayong pambigay sa ating mga driver. Lagay natin dito.
I-check na lang ni Jerry, kung padaanan dito.
Wow, sana all. Abangan natin yung sa asawa ko kasi si kuya meron din pambigay sa mga tao niya. Yon, bukod yon. Ito naman sa dalawang driver natin, bukod dyan. Tapos, mag-ano tayo, maglalagay na tayo ng ano, ng loot bags.
Ayan, dito naman sa grocery natin, talagang umagaw ako ng pambigay sa mga bata. Konti na lang din naman kasi yung mga bata dito sa amin kasi nga yung iba mga binata na. Eh kapag ka ganun mga binata na minsan ayaw ng mamasko. Inisa-isa ko na nga yung mga candy na ilalagay natin sa loot bags. twenty pieces lang pala na loot bags yung ating gagawin. Hindi ko naman kasi sure kung ilan yung mga bata na pupunta dito sa Pasko. Isa pa nga eh naulan. Kung magkataon man na naulan sa Pasko, mga kumarites, wag nyo nang igala ang mga anak nyo, maawa kayo. Hindi naman kasi December twenty-five lang ang Pasko. Palipasin nyo na lang mga ilang araw baka uminit, eh di tsaka kayo gumala. Kesa naman nakapamasko nga kayo, nagkasakit naman kayo, eh di wala din. Yung pinamasko nyo, ibibili nyo lang ng gamot. Mag-stay na lang kayo sa bahay. Marami pa namang araw para tayo ay makapamasko. Nagpatulong na nga ako kay mother para mabuksan lahat ng ating ilalagay sa loot bags. Isinali na nga ni mother lahat dito sa isang box yung ating mga ilalagay. Kauntian lang naman to, may mga kasamang tinapay, tapos may mga marshmallow, candy, tsaka lollipop. Sabi nga ni mother, eh ako na daw ang maglagay. Para daw lahat pare-parehas. Eh hindi rin naman nangyari kasi nga lagay lang din ako ng lagay. Sobrang nakakatuwa lang kasi nagagawa ko na to. Dati talaga kasi hindi. Kaya ayan, next year magbabawas na talaga tayo ng utang para mas marami pa tayong maibigay sa mga bata. Yun talaga yung pinaka-goal ko next year, magbabawas ako ng utang. Ang goal ko talaga is makaipon na. Sa haba-haba ng taon eh, ngayon ko lang naisip talaga mag-ipon. Pero hindi pa naman huli ang lahat. Hanggat may trabaho tayo, mag-ipon tayo na mag-ipon. Huwag tayo puro utang. Kasi hindi tayo palaging bata. Naedad na rin tayo, kaya kailangan pagtanda natin meron din tayong ipon. So ayan, tapos na kami magbalot ni mother at naka twenty pieces nga pala tayo na loot bags. So ayan lang mga kumarites, enjoy natin ang Christmas kahit maulan. Hanggang dito na lang muna ang ating mini vlog. Thank you for watching. Bye!